Humarang na sa daraanan ng tubig. Mayroon pa akong isang ginawa, no, na paraan para maparami ang lakatan. Ito, malapit ng kainin ng tubig. Dalawa. Ito po. Dumadami na nga ng dumadami. Hello po. Kumusta po tayong lahat? Welcome muli sa panibagong vlog. Nandito po tayo sa bukid para magbigay sa inyo ng update tungkol sa mga tanim nating lakatan noong November at ngayong December. Yan. Maliban dyan, gusto ko rin magbigay sa inyo ng update doon sa mga kinulture natin ng mga sucker ng lakatan. Yan, tara po, samahan po nyo ako. Ayan, unahin na po natin yung una nating tinanim, yung first 50 na lakatan noong November. Ayan, ito po sila. Medyo nakaka-recover na siya. Nakaka-recover na sila. Noong pagkatapos ng bagyong Ulysses, halos wala silang dahon. Ayan. Pero one month after, ayan, may mga dahon na rin sila. Kahit paano ay medyo maganda-ganda na rin ang kanilang itsura kumpara noon. Yan, ito pa. Yan. Ito. Yun naman yung iba. Hindi po pare-parehas. No? Ito talagang babad siya sa tubig. Kung papansinin ninyo. Yan, oh. Kaya bansot na bansot ang itsura. Ito naman, ayan, parang mayroon na siyang sigatoka. Ito namang isa, ayan, ewan ko kung mabubuhay pa ito.
Sana makarecover. Ilang araw bago magpasko, araw ng Pasko hanggang kahapon, halos tuloy-tuloy yung ulan dito sa amin. Kaya talagang babad yung mga to sa ulan. Kaya ginawa kong pansamantalang remedyo ay gumawa ko ng konting kanal para kahit paano makadalo yung tubig pababa. Sigatoka na yata to. Ayan o. Epekto ng lakas ng tubig dito sa amin. Grabe. Grabe, unti-unti niya kinakain yung lupa dito. Ayan, so far, okay. Medyo nakakangiti na rin ako kahit paano kumpara nung pagkatapos ng bagyong Ulysses. Ngayon naman, punta naman natin yung mga bagong tanim na lakatan. Yung tanim natin itong December lang. Pakita ko sa inyo yung kanyang development. Kahit paano may tumubo na. Ayan. Iba pa. Yun. Para siyang mamamatay, oh. Sobrang babad sa tubig. Ito, ayan. Nagkaroon na siya ng tatlong suhi. Ito yung kauna-unahan kong tinanim dito sa pots na ito. Diba, oh, babad na babad sa tubig. Hanggang ngayon may tubig pa rin. Dito sa parteng pinakamataas, yan kahit paano, yung ito pa. Ayan. Yun. Another.
Ito din, oh. Ayan. Ito, malapit ng kainin ng tubig. Ayan. So, hindi rin tumubo yung main plant, yung sucker na ito. Mga suhi na ito, panibago. Yung marami rito. Sa parte rito. Yan. Dalawa. Yung tumubo. Ito, isa. Yan pa, dalawa. Yan, isa. Ito, isa, dalawa. Isa, dalawa. Ito pa. Dalawa din. Ayan, dalawa ulit. Doon ay, ayan, sa yung update natin. Karamihan dito sa bagong tanim ko na lakatan ay nagsuhi na sila. Yung main plant ay yung iba, marami doon namatay na. At yung mga followers na yung sumunod, yung mga suckers na. Yan. So, dalawa, tatlo, mayroon. So, may isa, may dalawa, may tatlo na mga suckers ng sumunod. O, mas marami pa sana yan kung hindi ko ginawa yung pagtanggal ng kanilang mata. Ayan. Maliban po doon sa pag-propagate ko ng lakatan na pinakita ko sa inyo, mayroon pa akong isang ginawa, no, na paraan para maparami ang lakatan. Yun yung, ito po yung video. Pakitingnan ninyo. Ito po yung ginawa ko.
Maliban dyan, meron pa akong ginawa kung saan yung mga mata ng bungo ay aking tinanggal at yun yung aking pinunla kagaya ng inyong nakikita. Halos lahat ng bungo na nakitaan ko ng mata ay aking tinanggal. Pero gaya na nakita nyo sa video, marami pa rin mga umusbong na suhi. Mas marami pa sana kung hindi ko ginawa yung pamamaraan na yan. Pagkatapos kong maipunla, ay akin silang tinakpan ng mga tuyong dahon ng damo para magsilbing mulch at para magsilbing fertilizer na rin pag sila ay nabulok. At pagkatapos niyan ay tinakpan ko rin sila ng dahon ng nyog para hindi sila masyadong ma-expose sa araw.
Ayan, nakita po nyo yung isa pang pamamaraan ng pagpaparami ng saging. No? Ayan, kumustahin natin after almost 2 weeks. Ito po. Ayan. Ayan, so marami nang tumutubo. By January, ililipat ko na sila sa polybag. Ito yung galing sa mga mata ng bungo ng lakatan na ating itinanim. Yan, meron pang mga hindi nalabas. Yan sila. Ngayon, ibalik na natin yung takip nila. Malay mo baka bukas, sa mga susunod na araw umaraw, hindi sila masyadong maarawan. Ngayon naman, puntahan natin yung nasa plat doon sa kabila. Kumustahin natin sila. Tingnan natin kung mas marami pang tumubo. Ayan sila. Ito na. Yung dumadami na nga ng dumadami yung ating mga plantain ng lakatan. Tingnan natin yung iba. So kung napanood nyo yung video, dalawang pamamaraan, no, yung aking ginawa dito. Una ay yung halos kinalbo yung isang bungo. At tinusok natin yung pinakang gitna para hindi na tumubo. Para sa gilid-gilid, lumabas yung mga bagong suhi. Hey! Ay sus naman. Ito po siya. Ayan. Ito siya. Yung binutasan natin sa gitna, magkatabi sila. Hindi na natin iaangat. Tingnan lang natin. Pakita ko lang sa inyo. Ito yung butas. Ayan. Ito yung isa pang bungo. Binutasan natin sa gitna. So ginagawa po yung pagbutas para hindi na nga magtuloy-tuloy na tumubo uli dito. Sa halip, dito na sa gilid, magsusulputan yung mga panibagong plantain ng lakatan kagaya nito. Ayan. Isa, dalawa, tatlo. Hindi ko alam kung mayroon pa sa ilalim. Dito naman sa kabila, isa, dalawa, Yan. Dalawa pa lang. After 2 weeks. Yan, maliban dyan, yung ginawa pa nating isa, yung isang buong sucker o isang buong bungo ay hinati natin sa apat. Yan, tingnan natin yung resulta. No? Mayroong dalawa na umusbong mula sa 1/4 ng isang bungo. Dito, isa lang din siya. So, tig-isa pa lang yung nakikita natin na sumusulpot sa bawat hati. So, ibig sabihin sa isang buong bungo dito sa ating nakikita ngayon ay karamihan ng mga tumutubo maliban dito ay isa lang. Ito, dalawa. So sana sa mga susunod na araw, ito ay madagdagan pa. Ang sarap ng feeling na nakapag-experiment ka ng tagumpay. Yan. So ganyan lang po yung pamamaraan para maparami natin yung mga itatanim nating saging. Para hindi na natin kinakailangan bumili. Yan. Ngayon naman, ang gagawin ko, pagkatapos kong mabisita ito sila, ay pupunta ako dun sa kabila, kukuha ko ng mga dahon ng gabi. Yan. Dahon ng gabi para lutuin. Ang tawag namin sa Ilocano, bubugbugin. Ayan. So ang gagawin dyan, i-chop sila ng mga maninipis, yung mga tangkay na yon at dahon, i-chop sila ng maninipis para iluto sa isang malaking kaldero. Para pagkain ng mga alaga natin sa bahay na mga pabo, manok, bibe, at baboy. Hahaluan lang natin sila ng darak. Tapos, yung mga pwede ng saging, so meron pang ilan na tira-tira ni Ulysses, ay aanihin ko na rin mamaya at iuwi. Yan, ito pa oh. Kaso, hindi na siya tumaba, hindi na lumaki dahil hindi pa siya mature, ay napuwersa ng maputol. Naputol na rin oh. Kala mo, ang bigat-bigat nung bunga niya pero ang liliit naman.
Meron din pala ako ditong tanim na konting pinya. Tinanim ko sila noong last year. Summer. Last year. Maaga pa naman. Tabasan ko na yung hindi nila na-sprayhan nung huling nagpa-spray ako ng herbicide. Okay, tapos na tayo dito sa kabila. Hindi tayo pwedeng umuwi nang hindi tayo dumadaan dun sa munti nating fish pond. At meron pa tayong isang kukunin doon na saging na saba din. Ito, bumagsak na yung isang nyug dito. Humarang na sa daraanan ng tubig. At lumalim na ng lumalim itong part na ito. Ayun, panghuli. Meron pa tayong isa. Kunin ko na. Baka kunin pa ng iba. Hirap na.
Ayan po yung ating accomplishment ngayong hapon. Diyan po nagtatapos ang ating vlog para sa edisyon na ito. Tabi. Yan, maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa ating munting channel. Ayan, kung hindi pa po kayo subscriber, subscribe na po kayo para ma-update kayo, para maipakita sa inyo yung kasimplihan ng buhay dito sa probinsya. Maraming salamat po sa panonood. Belated Merry Christmas at advance Happy New Year po sa ating lahat. Mabuhay po tayo.